Ah, magandang hapon po mga kaubayan. Ah, kararating ko lamang po kaya ngayon pa lamang po ako kakain. <clears throat> Kaya lang bago po ako kakain mga kaubayan ay itong mga ulamin ko po ay tatlong klase na puro halamang gamot na mabibisa po ito mga kaubayan. Ah, napakabisa po itong mga halamang gamot na ito para sa mga karamdaman. Pero bago ang lahat mga kaubayan ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-follow sa aking F B page at sa aking YouTube channel Juanito Valera three six seven. At kung maaari po sana ay pakishare po ang aking mga videos para uh, ma- malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagahan po ng mga halamang gamot. Unang-unang ipapalabas ko mga kaubayan ay itong ipil-ipil. Ito po, ipil-ipil. Nagpalabas na po ako ng ipil-ipil noon mga kaubayan. Ito po ay napakabisa po na panggamot sa anemic. Sa anemic po, yung mga mapuputla po na dugo. Ito, itong ipil-ipil. Ang proseso po ng paggagamot sa ipil-ipil ay ganito po lamang, kinakain po ito mga kaubayan. Ito po, kinakain itong ipil-ipil na ito. Para po mga kaubayan, sa mga anemic ito, yung mapuputlang dugo. Itong ipil-ipil na ito, hindi po nakakalason ito mga kaubayan kasi halamang gamot po ito. Itong ulamin ko na, itong ulamin ko na ngayon mga kaubayan, ipil-ipil, gamot na, ulam pa. Ayan po. Tandaan po natin, ipil-ipil ay gamot po sa mapuputlang dugo sa mga anemic. Ito, pampaganda ng laman ng katawan natin. Papatayin niya po yung white blood cell. Tatalunin niya po yun. At gaganda po ang ating mga laman, mga kaubayan. Ang pangalawang halamang gamot na aking ipapalabas ay para pangpalublad. Pangpalublad. Ito po, katuray mga kaubayan. Napakarami po. Katuray po, katuray. Ito. Itong katuray na ito mga kaubayan ay pangpalublad po ito. Ito po ay linalaga at ito po kinakain din po ito. Itong katuray na ito. Linalaga at kinakain. Ito na po siya. Sinasawsaw ko lamang po sa toyo o bagoong.
Yan po ang maulam ko ngayon mga kababayan. Katuray, pampalublad po ito. Mabisa po ito na pampalublad. Pampababa ng dugo. Alam ng matatanda. Alam ng mga taga-probinsya ito, yung mga matatanda na. Ito mga kababayan. Masarap. Kaya wag po nating balayawalain itong katuray na ito. Pampalublad po ito. Ulam ko po ito. Ayan. Ipil-ipil, katuray, pampas, para sa dugo, pampaganda ng dugo, uh, sa putla, ipil-ipil. Ito naman, uh, para naman po ito sa mga high blood. Yan po. Pinag-combine-combine ko na po yan kasi ulamin ko. Napakarami po nito. Binili ko. Ngayon, itong pangatlong halamang gamot mga kaubayan, ay ito naman po siya. Ito yung tinatawag naming papait. Ayan po. Ito po. Oh, nakikita nyo po mga kaubayan, papait. Ito naman mga kaubayan ay napakabisa po na pambaklas sa makakapit na plema itong papait na ito. Ito po ay napakaganda po sa kulang sa tubig. Yung maselan uminom ng tubig. Ito po ay pampaihi. Ibig sabihin niyan, pang-cleansing po yan, pwede po sa U T I ito. Mapait po ito, kaya tinawag na papait. Ang proseso ng pag uh, paggamot naman nito ay ulam din po. Ito po siya, oh. Mm. Yan, nalaga na, oh. Yan. Uulamin ko din po ito, pati ugat na po yan. Pati ugat na ito. Oh. Pati ugat na. Nasa sabaw na po ang bisa niyan. Yan po. Ang sarap mga kababayan. Ulam ko po eh. Para sa diabetic din po ito mga kababayan. Ngayon, ngayon yung sabaw niya po ay iinumin ko. Ito po ang pinakasabaw niya.
Ang sarap po ng pait niya, parang apdo din ng bangus, mga kaubayan. Pambaklas ng plema, yung ubo ng ubo, yung kulang sa tubig, mga kaubayan, yung kulang sa tubig, pag kumain ka nito, uminom ka ng sabaw nito, sisiguraduhin ko po hanap ka ng hanap ng tubig. Yan po ang kakayahan niyan, ihi ka ng ihi. Kasi inom ka ng inom ng tubig, lilinisan niya yung pantog mo, mga kaubayan. Kaya yan po yung tatlong klaseng halamang gamot na aking ipinalabas ngayon. Uh, mga kaubayan, kung, kung maaari po sana ay pakishare ang mga videos nito para malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagahan ng mga halamang gamot. Hanggang dito na lamang po mga kaubayan kasi kakain po ako. Hindi ko po pwedeng ipakita ang uh, i-videos kung paano po ako kumain kasi matakaw po ako eh. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.